one thousand five hundred po na puno nakatakdang itanim ngayong araw po sa Tondaligan bilang bahagi po ng ika seventy-eight Araw ng Dagupan. Para po sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Moyano.
one oh four point seven I F M. Report!
Bilang bahagi ng ikapitumputwalong araw ng Dagupan, magsasagawa ang lungsod ng isang tree planting activity sa Tondaligan Blue Beach ngayong umaga. Sa temang Punla ng Pamilya, Puno ng Pag-asa, inaasahang makikiisa ang iba't ibang sektor at pamilya sa pagtatanim ng isang libot limang daang katutubong punong kahoy bilang simbolo ng pag-asa at pagkakaisa. Mula sa dating dumpsite, layunin ng aktibidad na gawing pasyalan ang Tondaligan habang isinusulong ang adbokasiya para sa kalikasan at mas ligtas na kinabukasan. Inaanyayahan naman ang publiko na makilahok at maging bahagi ng pagbabagong ito mula dumpsite tungo sa fun site. Sa pakikipag-ugnayan naman ng I F M News Dagupan sa lokal na pamahalaan ng Dagupan, kinumpirma nito na may pasok ngayong araw ang opisina at mga paaralan sa lungsod. Kasama mo mula rito sa I F M News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.